Back to my vlog, guys. Maulan pa rin sa Bataan. Hindi na ako nakapagluto. Ayan, naglalaba ako. Oh. Ang dami kong nilabhan. Ay, yung anak ko na nagluto ng fried chicken. Kanina pa ako naglalaba, di pa ako nayari. Malakas pa rin ang ulan. Ingat pa rin tayo, mga guys. Please, mag-subscribers naman kayo. At share. Kaya yari ko lang maglaba, guys. Ang dami kong nilabhan. Hirap maglaba. Laba, laba. Diba? Diyan na eh. Bunso na magpasok.
Dito na lang ako na magbuhat. Hindi lang ako makapagsalin, pero kaya ko magbuhat. Pagsalin lang hindi ko kaya.
Yan yung Santos ko.
Salin kasi hindi na makabuhat ng
Wala na. Binili kong yero, hindi pa nakakabit.
Natulo sa kwarto namin. Oh, bye guys.